At syempre po mga ka-J T Sakalam, good day! Ito na po, it's time to gala. At ito nga po, nagpapalamig ako ng sasakyan. Syempre, papakita ang bida. Ang initin po niya, kaya pinapalamig ko po ang sasakyan. At syempre po, ah, pagka-start ko po at pagpapalamig ng sasakyan, dadaanan ko po syempre ang mga manager. Ang una ko po ang pinuntahan, syempre, ang manager number one. At ayan po, ang sarap po mag-drive ng ano sa Calamba. Pagka walang traffic, walang ano po sa gitna, nagpapapara, hinahayaan ang stoplight. Ayan po, syempre, dire-diretso na po ako sa Remedios, sa bahay ng manager number one. At syempre po, ah, dinaanan ko po siya dyan, si Ate Monet. At mamaya po, si manager number two, dadaanan ko sa store niya. At nagaya po syempre maggala yung dalawa. At kami po ay pupunta ulit sa Danahican Fishport sa Lucena. At ayan po ang bahay ni manager number one. At ako po'y bumaba dyan kasi kukunin ko po yung cooler na paglalagay ng mga pamili. At ayan po yung cooler. At yan po si manager number one. Inaantay ko po siyang sumakay. At ayan po, syempre. At pagkatapos ko pong kunin si manager number one, si manager number two naman. Sabi pa, kinukunan mo pa ako. After nun, dumiretso na po kami. At syempre, puro bypass road ang dinaanan namin. Mula Tiaong, San Pablo, Tiaong, Sariaya, Candelaria, hanggang sa makarating po kami ng Lucena. At syempre po, puro bypass po yan. At bago po kami pumunta ng Lucena, syempre, dumaan po muna kami sa Cadiz Masapan, ah, bilihan at iba pa. At syempre po, walang traffic, ang sarap po mag-drive. At dire-diretso lang po kami sa pagtapos namin sa San Pablo. Syempre po, ayan, dire-diretso lang po yan. Salamat po kami at walang traffic, pero nagdaan po kami sa may bypass road dyan. At ayan po, syempre, nandito na po kami ngayon sa bilihan ng cassava cake. Kaya fresh na fresh po at bagong luto ang, ang may order ng cassava cake kay Ate Monet, ay manager number one. Ayan po, syempre, bago kami dumiretso sa Lucena Fishport, nagpunta muna kami sa Lucena Cathedral. Nag, nagdasal po ng konti si Ate Monet, si Ate Janet, ako, at nagpapasalamat kay Papa Jesus at kami laging safe sa pagdadrive ko, sa pag-alis namin, paggala. At ayan po, ganyan po kaganda ng Cathedral ng Lucena. At after po nga niya magdasal kami, syempre, magpapakita ang bida. Ayan na po ang bida, si J T Sakalam. Ah, inabot po namin na may misa. At after po namin magsimba, syempre, dumiretso na kami sa Fishport. Then, pagbaba po sa Fishport, kuha po ng bota, ayan po na makikita nyo. Maaga pa po, kaya kukunti pa yung mga nakita namin. Pero after po ng mga pamilya kami dyan, nagdagsaan na po yung sasakyan. Ang sasakyan tuloy eh, ang mga isda. Pasensya na, nagkakamali lang, tao lang. Mga nakabanyera po sila at naka-cooler. Ah, hindi nyo pa siya makikita. Pero meron po mga nakaladlad na, yung mga maagang dumating.
At syempre po, lakad-lakad lang, maghahanap ng magandang klase ng isda uh, para makapamili ang mga manager natin, si manager number one at manager number two. Pero inabot po kami ng ulan dyan. Uh, pero nandyan na po kami sa loob. Ayan po, ang lalaki po ng isda. May mahal, may mura, may meron maganda, merong cooler-cooler. Depende sa'yo, pero mapapagbigyan ka nila ng kilo-kilo. At sasabihin mo lang pambahay. Pero sa iba, hindi sila pwede magbenta. Ang ano nila, pakyaw kung pakyaw. Ang sinasabi lang namin, pang-ulam sa bahay. Kaya ayan, gala lang po si J T sa Kalam dyan. Siyempre, ang sarap po dito mamili, hindi humabaho. Kaya lang wet siya kasi ang daming cooler na, na inaahon. Nagtatalsikan ng yelo. Kaya ingat lang, uh, baka matamaan ka ng mga